Hmm.
<laughs> Nasusuya ako, putang ina.
Bakla.
Ano ka ba? Ba't hindi ka nagsasabi?
Oo nga.
Okay ka lang? Ha? Matang ayop yan. Ay, sorry.
Hindi man lang nagsasabi.
Hindi ka man lang nagsasabi.
Sino sinasabi sa'yo?
Ha? Inis ako sa'yo.
Sinasabi sa'yo?
Anong nangyari?
White na yan.
<laughs>
Ka ba?
Nabalitaan namin na ang beshi namin ay nandito sa doctors, sa NICC Doctors Hospital. So, bisitahin man lang namin. Diyos ko, wala man lang kaming kabit-bit-bit-bit ng ano man lang dyan. Paano bibiglain ba naman tayo?
True.
Mabiglaan kami ng chika na ang best friend namin ay na-confined. Diyos ko, ano ba yan?
Nakakaloka.
Nakakaloka. Diyos ko.
Wait lang, nakalimutan ko na i-lock ang
Oo, parang kami ang nasa emergency tuloy. Bye.
<laughs> Diyos mio.
Siyempre, friendship, friendship namin yon. Oh my God. Diyos ko, mo, biglaan kami tumakbo dito. Alam mo yung balita kung saan pa namin narinig? Mula pa sa Metro Manila, sa boss.
Ubos pa. Yung mga nandito ay hindi.
Yung mga nandito, hindi man lang, wala man lang kaming alam.
My God.
Kaibigan ba talaga kami?
Oo nga.
Di ba?
Ano ba?
Hindi naman, correct, hindi naman kami manghuhula.
Kaibigan ka ba talaga?
Diyos ko, ayan, papasok na kami, bawal pati ang phone. Nako guys, tinan mo, siyempre may mga COVID kami. <laughs> Wala, pagpasok kami sa ospital, kailangan pa doon ng face mask, face mask. Diyos ko, anong taon ko pa ito huling nagamit ang face mask na to?
Oo nga.
Saan ba tayo magtatanong?
Dito tayo.
Ako, kung saan saan man ako pupunta.
Emergency doon. Ano ka ba?
Emergency ba yun? Wala talaga.
Doon yung mga ano, may bisita.
Beshi, tinan mo na ang kasibutan mi sa imo.
<chuckles> Yun na nga ni bakla ka.
Diyos ko.
Ano ba? Ba't di mo man lang kami sinabihan?
Kaya nga, <laughs> suya.
Parang wala tayong kwentang ano.
Kaibigan, ano ba yan? Tinan mo, wala man lang kami bit-bit. Alalay po kami ni Randolph Bragais.
Bragais.
Meron ba? Kailan ba siya na-admit?
Wala po. Hindi check na po.
Bragais.
Diyos ko, kami po ay kinakabahan.
Ano po na inot Braga ang apelyido?
Hindi. Pizza kung kailan siya na-admit.
Hindi, para makahanap agad yung apelyido.
Happy New Year po.
Bragais.
Di ba dapat kasi naka-computer?
Ayan, oh, Bragais Randolph Alipio.
Ay, oh, taga
423 po.
423.
423.
So,
Paano na po ang pasyente?
Ma'am, ano lang ma'am sa pharmacy?
Pinsan po namin, ma'am.
Hmm.
Ang pasyente.
Pasulat na lang po.
Ito po, kapatid niya yan sa labas. Aray ko. Ronnie and Willie.
Kailangan pang ID?
Dahil na po, surrender na rin ito mga
Ah, din.
Ano ito?
Ah,
Patient name, Rada. Tapos, room ano po yan, ma'am? 400?
432 ata.
423.
Ay. <chuckles>
Parang oh, 423
423.
423.
nga eh. Kanta niya to sa video okay.
Ayan, oh, Bragais.
Ang title nito, ano, Magkasuyo Buong Gabi.
Ay, puta. <chuckles>
<laughs> Tawa si madam. Anong gagawin ko dito?
Yung first number po nito, 154 na
Magkasuyo ang gabi.
154 and 153. Baliktad na pati.
113.
Ay, 113.
113.
Just kinakabahan kasi ako. Relationship. Boss! <laughs> Anong oras na, madam? 5, 45, 50.
Ano na siya? 540?
5:50?
45? 50? Oh.
Sige na.
May award agad.
Akit ba? Saan po kami pupunta? Fourth floor. Thank you.
Nandito dito, bakla.
Nako, hindi natin alam.
Alam ko yan.
<laughs> Just, ah, really ba?
Dito nanganganak yung asawa ko. Oo.
Oh my God, Rada. Tinan mo yung pinagagawa. Pinapatawan na lang namin ng mga sarili namin. Na kinakabahan kami sa'yo. Ay, Diyos ko, beshi. Naiinis na naman ako.
For operation na daw siya.
Ha? Cesarean siguro yan, be. <laughs> Diyos ko, kinakabahan ako eh. Ano ba yun?
Fourth floor daw siya.
Oo. 4, ano yun?
4, 4, 3, 2.
432?
4, 2, 3.
Ah, 4, 423 ba? Kasi sabi ko, favorite niyang song, Magkasuyo Buong Gabi.
Oo.
<laughs> Tawa si Lady Guard. Nasusuya. Uy, baka binubugta kanila to ng kiyaw.
4, 2.
Hindi sila sa kanila. <laughs> Kinakabahan ako dito.
Dai, ano ka naman?
Diyos ko, ano ba yun? Oh, 4 years na. Ay, 4 years na. Fourth floor na.
Fourth floor na.
Ay, Diyos ko, bawal ba dito?
4, 2, 3.
Wait lang.
4, 3, 2 ba ganun?
4, oh, baka yun na to. Parang 432 nga.
4, 2, 3, bakla.
423?
Oo.
4, 3, hindi.
4, 2, 3. Ano ka ba nakita ko?
Ako pa nagsurat.
Ah,
4,
2, 3.
423 ba talaga?
Oo nga. Ah, ang
437. Parang pataas.
pwede, kapot ka nga, digdi. Taigwa man yan, digdi.
Sige, may record yan, digdi.
Randolph.
Madam, Randolph Bragais, room. Room, Randolph Bragais.
423 or 432, nalilito kasi kami.
423 po?
Tama ba?
Anong room po?
Nalilito po kami.
Ah, sige, check lang.
423 na.
Kasi kami ang kinakabahan.
Bragais?
Oo.
Taga po.
Anong number?
423.
423. Anong nangyari?
Ay, hindi po namin alam.
Ay, hindi mo nyo alam. <laughs> Diyos ko, sige po. 423. 423.
Punyetang. Nalock ko ba yung kotse? 423, hindi yan.
Oo, nalock mo. Bakla ka.
423. Ay, Diyos ko. Kinakabahan ako, beshi.
Dito ata, bakla.
Oo, 413 na to.
Kasi 419 to.
Ayun, papunta doon.
Ang layo pa man ang ano to.
<clears throat>
Ano, kang HD? Malamang ano na sinda dyan.
4, 2, 1, 2, 3.
421 422 423.
Ano Oh, si Dr.
Si Dr. Travis. Ay, oo nga, nakahiga.
Hmm. Ba't ka kasama?
<laughs> Nasusuya ako, putang ina.
Bakla.
Ano ka ba? Ba't hindi ka nagsasabi?
Oo nga.
Okay ka lang. Ah? Matang ayop yan. Ay, sorry.
Hindi man lang nagsasabi.
Ka man lang nagsasabi.
Sino nagsabi?
Ah?
Sino nagsabi sa'yo?
Inis ako sa'yo.
Sino nagsabi sa'yo?
Ano ba naman?
Si Boss JM. Kauli ko lang haling daet. Kaya iya. Anong nangyari?
Ano, hindi namin alam. Kanina lang namin nalaman.
Ilang ano ka na dito? Ilang araw na?
Oh my God.
Suya na kaniyo.
Anong nararamdaman mo?
Ano namamati mo?
Si Manay.
Andyan, nasa CR.
Suyaon ka daw. Maalam mo pati kami ngayon daw na anong bitbit. Daog mi pang ewan. Okay ka lang ba? Sigurado ka? Naka-oxygen ka nga ni.
Dahil man pa ahalion man lang
Nahihirapan siya.
Ay, tatawa na.
pwede yun.
Anong sabi?
Ining half lungs
Anong nangyari?
white na yan.
Ay, shit. Bakla.
<laughs> Oh, tapos anong gagawin?
Hindi mo napansin.
May tubig.
May tubig.
Tatanggalin.
So, kailangan tubuan digdi. Talion.
<laughs> Ano ba yan, beshi? Nainis naman ako sa'yo. Manay,
<laughs> O paano mo na ano?
nasusuyo ako.
Paano mo na ano? Ano naramdaman mo?
Kang pigpa, nag-emergency na kami.
Kasi ano yung naramdaman mo?
Nasasakitan magangos. Nagpunyan kang ito ba sabi ko sa'yo, pigtrangkaso ako.
Oo.
Tapos, umaray na. Then, after that, Ano,
Baka nasasakitan ka mag ano, magdara.
di man.
Ano, bukod dyan, lagi ka napapagod.
After kato,
Ba't nakaganyan ang paa mo malipot?
dai man.
Ay, nasusuya ako sa iyo.
Ako,
Visit ka.
Hindi mo man lang kami, ano,
Kaya nga.
Yeah.
wala kami alam.
Kadakol-dakol na nga akong pasaring doon.
Sabi ko kasi sa kanya, "Noy, inform mo na office nyo kasi indefinite ka pa eh. Wala pang advice yung doctor mo.
Oo.
Hindi pa siya nakikita ng surgeon." Kasi yung pulmonologist kanina, nag-lay back na siya. Hindi niya kaya.
Oo.
Kasi may mga pocket na siya sa lungs niya na kung gagamitin yung nirecommend niyang
Oh my.
pigtail catheter.
pigtail na catheter, isa lang ang pwedeng madrain dun sa mga pocket. Nagkaroon na daw kasi ng pocket eh.
Oo. Mga tubig.
So, ang kailangan niya na is surgeon.
Oh my.
Pero yun lang naman ang problema, yung
Hindi pa natin alam.
kasi wala pa yung mga result ng ano.
Hanggang ano,
Nakita lang doon sa x-ray lang muna.
sa ultrasound ni doktora kanina.
O sa ultrasound. Naku ba, nainis ako sa iyo.
Yosi pa.
Ikaw ang nagpaparasabi mag-ingat-ingat ka. Tapos ikaw man lang, dahil mo man ginagawa ang sarili mo.
Kaya, total change of ano, lifestyle.
Oo.
No alcohol, no
Yan.
Alam mo ba, nasusuya ako sa iyo mo, dahil ka magparaano.
cigarette.
Kaya mo yan, Besh.
Nainis ako sa iyo.
Si sinasabi sa inyo, Romy.
Si ano, si Sir JM.
Ah, wala pa. Ay, pa siyang sinasabihan.
Nagkuraho na nga ni ako sa auto kasi sabi ko, lintian niya kanya ako.
Pa siyang sinasabihan.
Kaya mo yan.
Ako, nag-uli lang ako, nag-flight, o nag-anong biyahe ako kagabi. Kasi sinabihan ako ng brother ko.
Kaya palang tahi-tahimik niya sa group chat natin.
Oo.
Kaya wala man lang akong ano.
Pero ako, nagbuburid talaga ako. Sasabi ko, nag-a-advise ako na pag nag-a-advise to sa kuya ang kalusugan mo, aram ko siya yun.
Ako, nag-wonder ako, bakit kaya? Ang tahimik niya.
Araw yan kaya eh. Kaya na, no, kaya na ano ko yan na ayan, tagal-tagal na namin magkaibigan, hindi naman pwedeng hindi ko alam yung mga ano kaya.
Kaya pala.
<laughs> Gusto ka ng buot mo, punyetero ka.
Eh, nung nakita sa ano niya, x-ray niya, puti yung kabila, black yung kabila.
Oh my.
Ata pati ang trabaho mingon yan. Bako sa pag ano, kung maliroy ang buot mo, hindi ang kagadanon ka sa stress.
Oh my.
Oo. Si mga, sabi ko nga kanina sa
Baka stress na yan, bakla ka.
Paano naraman ni JM?
si panahon kay Ma'am Irene.
Kaya
Tapos tinawagan ako.
Nag-apod siya mamay.
Kaya nga, asyo, nagdali-dali akong takbo dito, nandun ako sa kanya sa opisina. Kasuya.
Amo ko magsabi sa inyo.
Pasaway ka.
Wala naman magbibigay sa'yo ng ibang lakas ng loob yan, be.
Kami dali-dali na.
Marami, marami ka naman mga friend.
Sabi ko, tara na na kita. Di na nga ni kami, di ko na tinarapos sa signage kaniyo.
May pinapagawa akong signage. Sabi ko, dahil yan.
Bayaraan na yan, sa aga na iyan nga ako.
Kasi yaon ka.
Amo niya pa nga sa BOA.
Iyo nga.
Hindi naman pwede.
Nabigla man ako.
Kasi kadakol mo kami nagmamahal sa imo, nag-aalala, sumasuma ka.
As in, wala talaga. As in, tumawag lang kanina. Doon pa, nag-usap kami sa signage mo.
Ano ka?
Ay, sa signage niya. Tapos bigla na lang itong lumabas.
Ay, mayo ka naman maging ano.
Naka.